3, 2, 1. Yun! Isa pa, isa pa, Gary! More, more, more! Gary! Ay! Last one.
Gary, dali na naman.
Pa. Isa. Yo, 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 yo!
Sino ang pinakapoging JM?
Siyempre, JM Barrera.
<laughs> Gagawin no? Gagawin ng tanong eh. Kasi nice to see you again. Sino ang pinakapoging JM?
Siyempre, ikaw, Kuya JM. Sino ba? Di naman nagbabago yun eh.
Ayan. Tama, never. Bili ka na big bike. Samahan kita. CF Moto 450 SR.
<laughs> Hindi mo ako madedemonyo, Kuya JM.
Oo nga. Oo nga, bibili ka. Bili.
Asa sila, Russell?
Hindi kami pwede magsalita ni Jeniel, sorry.
Hello!
Sorry. Sorry. Lumiko siya. May kasama siyang iba. Ubod naman talaga ng kagandahan naman talaga may taglay ang babaeng to. Hi. Tayo na ba next kakasal?
Ha?
Tayo na ba next kakasal?
Hindi pa. Sila, ano muna?
Jessel. Okay, gracing table. Wow.
Pabalik natin sabay-sabay! Ang aking pangako, na ang pag-ibig ko kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang kahit maputi na isang malakas at may kasamang pagmamahal na buhok. 2 and 3! Sagot, kapag ka si Jelay ay naka-11, sa kanya ang papremyo at isang
Ha?
Go, Jelay!
souvenir.
Cheer mo, love.
Ha?
Malakas.
Okay?
Hindi ko kaya.
So, eto na. Jelay, sa tingin mo, asan po yung mga fans si Jelay?
Go, Jelay!
Jelay, kaya mo yan!
Jelay, magbigay ng mga tinapay na nabibili sa panaderya o bakery.
Patay. Patay. Ay, alam ni Jelay yan.
Timer starts now.
Spanish bread, puto, monay, pandesal, pande de regla.
Spanish bread, puto, monay, pandesal, pandregla.
Hindi ko alam niya ni Jelay.
Spanish bread.
Nasabi na?
Ano sabi mo na yan?
Cheese bread.
Cheese bread.
Pan de coco.
Pan de coco.
Ensaymada.
Nasabi na? Hindi pa, okay. Tuloy, tuloy.
Tasty.
Tasty.
Buns.
Buns.
Panan, dalawa plato niya. Pinigilan ng yabang. Tinan mo. Tinan mo yung lagkit na ito, King. Nasa lalamunan mo. Huwag. Oh, ba't mo? Hindi na makainom ng tubig. King. Uy. Congratulations, newlywed! Gary, congratulations!
Yung ano ni Ninong Jerry.
Andito, andito. Pre, yung gift ko, nandun pa ba sa kwarto? Kunin ko na.
Eh, dapat nag-prepare tayo eh.
Ang pogi mo daw, pare, mukha kang Korean.
Oo nga, no. Thank you, pare.
So, Kuya Gary, kamukha mo si Killua. Ako, baby girl ang next.
Yes! I want.
Gary, Gary, sobrang sarap ng pagkain mo si Kiko. Pinipilit niyang ubusin lahat, oh. Sayang. Nasa lalamunan niya na.
Yan na hindi talaga nakain. Yan na hindi talaga nakain.
Nakadami na yan, nakadami na.
Ano ba? Namumroblema ka dyan. King, labas mo na. Ayun na.
Hindi ko nga pinapansin. Tangina to, pinansin.
King, ilabas mo na. Ayun na, chorus na dali. Ang ganda mo.
1, 2, 3 seconds.
Ayun na. King, labas mo na.
Isuka mo! Uy!
Pose! Oops!
Ano ba sabihin ko? Nagulat ako.
Meron nga pala akong kasabihan. Hindi ako pambalagbagan.
Ano?
Pero magaling ako kumaldag.
Sample! Sample! Sample!
Sample! Teka lang, teka lang ha. Music please. R. R. Nagtalent portion mag-isa.
Mahirap talunin niyo pag kasunod ka no. Mahal namin ni Russell ang isa't isa. Di ba? Akala ko lasing ka na, hindi ba? Oh, hindi pala, hindi pala.
Ang binatang masarap!
Yummy. Nakatira ako sa Naic Cavite. Bakit yummy? Siyempre, yummy. Pare, side view pa lang, Joko Diaz.
Kabila, kabila.
Kabila, Enrique Gil.
Nakatalikod, nakatalikod. Talikod.
Wait, harap, Empoy.
Galingan mo!
Para kang nahihirapan kumaldag!
Putang.
Hoy! Huwag ka magmura! Huwag! Huwag ka magmura, pare!
Kahit saan mo ko isama, basta
Andito si Jaja! Nakalimutan pa! Patay tayo sa'yo!
Ilan? Kahit saan mo ako isama basta?
May kama.
May?
Kama.
sasama ko sa kama.
Oh! Gento! Gento! Oh.
Bigyan kasi nila ako eh, meron akong
Ayaw mo
Oh.
sarili eh.
Ano yung sarili?
Yung angka ni Jaja, nandito lahat! Patay kang bata ka!
Hindi. Kung gusto mo ako, tara sex.
Tangina pare, ayoko na dito, Jonah! Ikaw ba nagturo dyan? Bakit ganyan sinasagot ng bata mo, par? Tinuro mo ba yun?
Ay, bay, lasing.
Ba't ganun?
Yeah?
Nakainom yata yun.
Okay, ganito na. Oh, 1, 2, 3, go! G, G, ganun! Ah, yung sa'yo, ganito, hawak sa bewang, dalawang kamay.
Ganda mo ah.
4! Kay Jaja. Okay?
Kaya mo yan, tanga. Ang dami mo na kahiyang ginawa eh.
Ladies and gentlemen, completing the tradition.
Kaya mo yan.
Gami, gami, gami.
This is the Garter Ceremony 2.0.
Gami! Gami!
Let's go, guys!
Come on.
Oh, hindi kaya sabay ganon.
Oh yeah. Oh yeah. Dalagang maganda. <laughs>
Bye! Apat na kami naman next.
What's up mga bro? So ngayon, may ipapakilala ko sa inyong isang betting app kung saan pwede kayong kumita ng limpak-limpak na salapi. Ito ang 1xBet. Ang 1xBet ay isa sa pinaka-reliable na betting site dito sa Pilipinas. So ganito lang kadali. Una, i-click nyo lang yung link ko na nasa pinned comment below. Tapos, mag-register kayo gamit yung promo code ko. Ilagay nyo lang sa promo code na 1xMacJeremy. So ganito lang kadali. Ganito lang oh. Ilalagay nyo lang sa promo code ko ang 1xMacJeremy. At makakakuha ka na ng bonus up to 7,000 pesos. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-cash in. So ganito lang guys, i-click nyo lang yung GCash. At pwede kang mag-cash in ng minimum 300 pesos. So ganun lang, ilalagay mo lang yung GCash number mo. Tapos, pwede ka na maglaro. So eto, hahanapin lang natin dito yung Swampland. Yan, so lalaroin natin to ngayon. So ganito lang kadali, magpe-place lang tayo ng bet na 50. Subukan natin tumalon dito. Wow, di ba yung 50 naging 65 pesos, ganun lang kadali. So yun, dahil may pera ka na, ganun lang kadali, pwede mo nang i-cash out agad-agad. Ganun lang kadali kumita ng pera. So ano pang hinihintay nyo? Click nyo na yung pinned comment, register na, mag-cash in, at maglaro, at sabay-sabay tayo magkapera sa 1xBet.